Ano po yung motibo sa krimen na nakikita po ng P N P?
Hindi po natin inaalis yung uh, possibility, Sir Aljo, na maaaring may kinalaman ito sa kanyang trabaho bilang uh, media practitioner. Subalit hindi lamang po tayo doon nagpo-focus ng ating investigasyon dahil base po sa sa pagkausap po doon at pag-interview po ng ating P N P sa kanyang mga mahal sa buhay, ay wala naman po itong natatanggap na anumang banta sa kanyang buhay bago po nangyari itong insidente na ito.
Hmm.
May mga tinitingnan po tayo, mga uh, possible uh, personal uh, motives at uh, mga kasong kinakaharap, particularly, sir, dito sa sa lugar kung saan nakatayo ang kanyang bahay. Dahil, dahil accordingly, meron po itong ongoing kaso at tinitignan din po natin kung ito po ba ay posibleng may kinalaman sa nangyari po at uh, iba pa pong mga personal na mga bagay na ating tinitignan. Sa ngayon, wala pa po tayong uh, uh, mai-establish na motibo, but lahat po ng anggulo ay tinitignan po natin ngayon, Sir Aljo.
Aha.